Isang pinagpalang araw po ng linggo sa atin lahat. Napaka-bless po ngayong linggong to. Kasi may mga biyaya tayo. Eto, meron tayong bigas, konting grocery po na itutulong po natin sa pamilya po ni Nanay Odette na inilapit po sa atin ni JN Nasis ang kanilang kalagayan. Ngayon po, na-scout po natin siya kahapon. Nakita po natin yung kalagayan niya. Talaga pong hirap na hirap po sila sa buhay. Ang tanging pamumuhay lang po nila ay pangangayas ng walis at pagtitinda po ng walis tingting para sila ay makakain. Doon po sila kumikita. Ngayon, pupuntahan po natin siya. Dala po natin itong bigas sa konting grocery. Yan po ay bigay po ng ating sponsor na Sherwin Papilera. Siya po yung nag-sponsor niyan. God bless sa'yo, paring Sherwin Papileras. At alam ko napakabuti ng puso mo, hindi lang ito yung naibigay mo. Marami ka ng taong natulungan. Ngayon, nadagdagan uli na tulong ang ginawa mo sa ating kababayan. Marami maraming salamat sa iyo at Diyos na ang bahala sa iyo sa mga kabutihan ginawa mo sa kapwa mo. Thank you. Ngayon, pupuntahan po natin ang pamilya po ni Nanay Odette, ang kanyang kapatid at ang kanyang anak, apo. Titingnan po natin kung ano po yung talagang tunay na kalagayan nila at yung klaseng pamumuhay na meron sila. Tara po, samahan niyo po ako sa pamilya po ni Nanay Odette at panoorin niyo po ang kabuong vlog nito para kay Nanay Odette at sa kanyang pamilya. Kita niyo po yan.
Ito kay Mimi. Ayun. Ayun, i-vlog mo nga yun, ma.
Okay na. Thank you po sa ano ah, sa parking po ah.
Sige po, wala akong problema, sir.
Parang
Kailangan po. Kailangan po.
Oh no! Dito ba talaga daan?
Tama-tama po si Nanay Odette nagkakaayos ng walis. Ito yung hanap buhay nila. Ano po, kamusta po kayo?
Ito po, nangangayas. Nangangayas po.
Ah, sino po si Nanay Odette?
Ako po.
Ah, siya po.
Delia po yan.
Si Nanay Delia po.
Opo.
May dala po akong pasalubong sa inyo. Ito po. Nasaan po yung kasama niyo po dito?
Ayun po, sa duyan.
Malapit kayo tama.
Halika, Mabet, nasaan si Kenneth? Kenneth! Halika!
Nangangayas po.
Halika, dali!
Picture. Kenneth!
Pasok po natin to. Saan pwede ilagay ito, Nay?
Doon po. Kasi wala na po ito eh.
Ay, dito sa loob ng bahay. Halika. Pwede ba bang pumasok sa loob ng bahay nyo?
Opo naman, wala po mamumawala. <laughs> Oo. Amot-amot po yan eh, oh. Wala, wala na, wala na.
Ay, ito po ang bahay nyo.
Opo.
Pasok ka, ma. Hindi ko lang po ilagay yung bigas.
Opo, dyan na lang po.
Ito yung isa. Wala. Wala po ba kayong ilaw, Nay?
Meron po, solar.
Ah, may solar po kayo.
Ah, may solar. Sino nagbigay ng solar?
Ay, ito, may mga ano po dito, mga dilatas.
Opo. Ayan po ang aming ilaw, tsaka ayan po isa.
Tapos, mga pagkain.
Bigay po yan ni Kapitan, tatakbong Kapitan Teddy.
Ah.
Teddy. Bigay po yan sa amin.
Upo po muna kayo, Nay.
Wala. Ayan po, bangko.
Si Nanay, sipag, oh. Ano po pangalan, Nanay Delia?
Delia.
Ilan taon na po kayo?
Ano po yan? 64.
Ah, 64 po.
Ako naman, ako naman, 68.
Ah, 68 na po kayo.
Oo. Ako po nga dapat sa senior. Eh, sabi ko eh, wala pa naman akong, ay, ito po.
Kamusta po ang buhay-buhay?
Ayan po, kasama kong bako.
Ah, ito po kasama nyo. Ano po pangalan niyo?
Mark Kenneth.
Mark Kenneth. Apo niyo po siya?
Oo.
Ay, ilan taon na po siya?
13. Magte-13 na.
Hi, Mark Kenneth.
Magte-13 na sa ano po, sa uuno nito.
Ay, kapag kay Kuya Bulabog, oh.
Ah. Abay ka.
Apir, apir, apir. Yan. Ilan taon na po siya?
13. Magte-13 na siya sa nito.
Ah, 13 po.
Uuno.
Buti po. Ano po kasya po kayo dito sa loob ng bahay?
Ayan po, dito po yung
Diyan, tabi-tabi po kayo dyan.
ito po kapatid ko sa baba. Ako po, sa taas kami tatlo, sipin-sipin.
Opo.
Yun po.
Oh, tuwang-tuwa si Kenneth, oh.
Ah.
Kenneth, mayroon diyang biskwit. Tingnan mo, tingnan mo.
Buksan mo din mo.
Bubuksan ko, gusto mo ng biskwit? Oh, ayan. Nanay, kuha niyo doon, may biskwit po doon. Gusto pong kumain ni Kenneth.
Ayan.
Oh, yan po ang bahay ni Nanay Odeth, nila Nanay Delia. Ayan po, oh. Madilim po.
Ay, wala pong bintana.
Ah, wala pang bintana.
Ang bintana po yung puay.
Oo.
Ang mga dali. Iwa mo.
Tapos po, ito yung kanilang lutuan. Hi, Nanay Delia.
Hoy, Kenneth.
Nagkakayos po kayo. Yan, pantinda po yan.
Opo. Titinda po.
Oh.
Kasi may nahango po sa aming walis.
Amin nahango po sa inyo ng walis.
Opo. Opo.
Eh pag ano po, pag walang tinda, eh paano po ang ano, paano po ang buhay-buhay pag walang tinda?
Buhay-buhay.
Di, Halimbawa po, ano yung doon eh. O, dad, ako ipagamas mo. Ako ipagamas mo.
Oo.
Oo. Hindi ako po yung nagagamas.
Opo.
Tapos sabi, bukas babalik ka, ako ipagwalis mo. Ano lang. Ito naman po, pag walang kaya ka, sabi ko, maglibot ka doon sa nyugan doon. At pinapayagan ka naman ng may-ari.
Opo.
Sabi niya,
Ibig sabihin po, nakikitirik lang po kayo dito.
ay po, ang may-ari. Ito po.
Ay, salamat po sa may-ari, ano.
Oo.
At kay, eh, ano pong masasabi nyo, nanay, dyan sa pasalubong namin?
Maraming po salamat.
Maraming po salamat.
Pa?
Opo.
<laughs> Nanay, ang nag-sponsor po niya ni ano, si parang Sherwin Papileras.
Maraming po salamat. Po.
Napanood po kasi yung talaga yung may video po akong napanood niya, pinasa ko po sa kanya at nakita po yung kalagayan nyo, eh siya eh nahabag po sa kalagayan nyo. Pag daw po kayo eh
Hoy!
walang tindang walis, eh talaga pong kinukulang daw po kayo talaga sa pambili ng pagkain.
Ay, tama po ang sinabi niyo.
Oo.
<laughs> Wala po talaga.
Pero magkano po ba kinikita nyo sa ano, sa pagtitinda ng walis, sa pasaka paggagawa?
Gabi po, pag nangangayon, naka 10, naka 200, ganun lang.
200 po.
Oo.
Sa loob po ng isang linggo, yun po yung pinanggagastos nyo.
Oo. Kulang pa nga po yun eh.
Kulang pa.
Oo, gawin na naman. Minsan pa nga po.
Ayan po, may dala kaming bigas. Siguro makakatulong po yan ng...
Ay, maraming maraming po salamat. Makakatulong po yun sa amin. Minsan nga po, pag kami nangangayas, eh, mag-aalis na kami. Ay, kung tayo mga ngayas na. Na, ate, oh, wala tayong makakaya. Magalipad ka doon. Ako man dito. Hindi nakakuha ko mga, siguro mga anim na palapa yun, eh, isang walis na yun. Ito natin bebenta. Ay, kaya ano mo yan? Kung sino tayo bibili sa tanghali, wala tayong bigas. Ito inagugutom na ay aking sikain.
Eh, ano po tunay na kalagayan po niya sila?
Ayan po, ganyan lang po yan. Yung aking anak na yan.
Ha?
Ganyan. Minsan po, ang anak ko, pag yung kapitbahay ko, sasabihin, abe, ako paglaban mo doon sa uno.
Ah, naglalabandera din po kayo. Eh, ilan taon na ho kayo?
68.
Oh, guys, 68 years old na si Nanay Odette, oh.
Ay, kailangan kaya na yun. Ulit ka nga.
Kenneth, dito ka, dito. Upo ka dito, Kenneth. Halika.
<laughs>
Ah, si Kenneth po ay, ano pong kalagayan ni Kenneth na?
Medyo may pagkaisip bata.
May isip ba? <laughs>
Late retarded po pala siya.
Oo. Oo.
Siya guys ay late retarded lang po siya.
Ay, yung kapatid niyo po.
Ayun po talagang sa po, meron po yung kakulangan.
Ah, may po, ano po, may pansanan po sa isip.
Oo. Konti lang. Yung po sila lahat ng magkakapatid ng nanay ko, meron.
Opo.
Kaya miski naman po yung gaganyan dyan, sabi ng Meron po, yung po.
Meron po kayong solar dyan?
Yan po, pag naandala, pag hindi na.
Eh, syempre, Nay, di ba, binigyan po kayo nung kumpare ko ng bigas, saka grocery.
Oo. Mm.
Hindi lang po yan.
Kenneth!
Hindi lang po yan. Bibigyan rin po kayo ng kahit papaano pambili-bili po ng ulam. Siyempre, kailangan nyo din po ng pambili. Tama ba, nanay?
Oo.
<laughs> Sabi, thank you po, sabi nyo kay, ano, kay sa ating nag-sponsor sa inyo.
<laughs> Bueno, thank you doon. Marami po salamat. Marami po salamat.
Ah, ang galing nila nanay.
<laughs>
Ay, ito, magbibigay din po ako ng ano, ng pambili-bili nyo ng ulam.
Kenneth. Salamat.
Parang kang ipit.
<laughs> Mm.
Oo, bali ka.
Si nanay, pag may problema po, halimbawa, ano, kontakin niyo po si Jean.
Eh, aray ko. Bali eh. Ay.
Kung ano man po ang kanyang problema, pwede niyo po ako.
Ah.
Pwede, babalik po ako dito.
Sira ulo.
Mm.
Po.
Mm.
Nanay, anong gusto niyo sabihin? Malay niyo may makakita uli sa inyong kalagayan.
Malay nyo, may mag-sponsor sa inyo ng ano, ng bigyan kayo ng pangkabuhayan
Anong gusto niyo? Oo. Anong yung gusto niyo po?
Oo.
para makatulong, may permanent yung ano na
Si ate.
Pagkakakitaan.
pagkakakitaan. Kasi malay nyo, walang kayakas, hindi kayo makapagawa ng walis.
Ano po masasabi niyo? Anong gusto niyong mahinain pag may nakakita sa inyo? Malay niyo may ma-sponsor pa tayo. Anong gusto niyo?
Ay, nga nga. Eh di, bigyan niyo kami ng konting kabuhayan.
Sari-sari store, ganon.
Ay, ang mahina po tindahan dito.
Ah, mahina po.
Pero mag-aaway pa. Kaya, ay, ang gusto ko, halimbawa, ang negosyo ko na ganyan, walis lang, kayas lang ang ano
Sige,
Opo.
ko.
yayabigin kita eh.
Yan ang kinabuhayan namin mula sa magulang ko, ganyan na kami.
Bata ka eh. Sino?
Ang nanay ko din yung nawala siya ay ganyan nga
Ah,
Eh, nasa na po ang asawa niyo?
ganyan. Ay, matagal na pong patay. Nung po ako'y mabalo ay 52.
Si Kenneth, sasapuan kay mukha mo eh.
Ibig sabihin, kayong dalawa lang po ni na Ate Delia ang nagtutulungan po para makaraos po kayo sa araw-araw.
Oh, ayan, yan pong anak ko. Oo. Mm-mm.
Umagang-umaga, pagkakaroon kape, yaw na ako sa kaya ka.
Ah, maga-maga po, pagkakape nyo,
Oo, doon kami nangangayas kami kina LB.
nangangayos na po kayo. Ay, galing naman po, ano.
Mm-mm.
Pagka sa hapon, kakain, babalik na naman. Bebenta ako ng oras.
Nagbebenta po kayo ng walis. Yung
20.
Kaninong anak yun?
pinagbebentahan, iniipon nyo po.
Oo po.
Hindi yun mo maiipon. Eh, binibigyan namin.
Ay, hindi maiipon, no?
<laughs> Mm.
Kasi binibili ng bigas, saka ulam.
Mm. Yan lang kami. Ay, nakakaraos ay. Nakakaraos din mo kami.
Kasi po na yung totoo lang po, yung sinuggest po kayo para
Aray ko.
Tulungan.
tulungan po dito.
Mm.
Kasi nakita ko po yung picture, yung video nyo, eh karapat dapat po kayong tulungan.
Oo.
Kasi nakikipaglaban po kayo sa hirap ng buhay. Kahit mahirap po ang buhay, nagtatrabaho kayo, na nagsusumikap kayo para sa pamilya nyo.
Mm. Mm.
Kaya yun, nagbigay ng tulong ang taas, una-una sa taas.
Ah, talaga.
Talaga nagpapasalamat tayo, di ba?
Ano talaga. Mm.
Sa taas mo talaga. Hindi mo kami pinababayaan.
Nay, pasensya niyo sa pera niya na pero pag nagkaroon po ulit tayo ng tutulong sa atin, idadaling ko po agad dito sa inyo.
Yan po.
At si nanay, oh. Na, paano po yung kamay ni nanay?
Ay, yun po, inataga.
Ay, nangangayas po ako.
Po, na, paano po yan, nay?
Nangangayas.
Ay, natag... Di, dito.
Hindi, yun po, yun yung nandun pa po kami sa Ilaya.
Na, paano po yung kamay niya?
Opo, kami natanim.
Oo. Opo.
Natanim ako noon. Ng asawa ko na kami. Natagayan dito. Di ko man alam kung nalite, diyan. Ay, ko, iunat mo ganyan. Nilagyan ko ng gamot. Ano wala, ano, makita ko, gayon na. Sabi ng asawa ko, lagyan natin ng bato para tumuwid.
Ah, anak niyo yan lahat.
Hindi po, kapatid ko po yan. Ito po ang anak ko na anakan.
Guys, lilibutin po natin yung bahay ni nanay. Nay, pwede ko bang libutin yung bahay niyo?
Apo!
Sama kayo, nanay ka. Libutin po natin yung bahay ni nanay, ano, eh, Odette.
Yan ay pinagtulungan daw ng mga konsihal.
Ito po yung bahay, ano, nay, pinagtulungan po ng mga konsehal.
Ito po, nag-donate dito po si May. May Fernandino, yung asawa bagay ko ng tato.
Oo.
Yung anak no, yung asawa po ng hapon, yun ang nag-ano sa amin.
Opo. Ah, hi ka kayo na, tanay ka.
Nabigla ako noon.
Ah.
Ito. Hey, eh, kahit ano ba?
Oh, ito po yung bahay ni Nanay Odeth, oh.
Oo, yan.
Napakaliit po, plywood lang.
Mm-mm.
Opo. Oh, na.
Oo.
Kinain ko yung ano yung tinda.
Wala.
Ah.
Good morning po.
Ang kapitbahay kong meron best friend ko.
Ah, buti laging may pasalubong sa inyo si ate, no?
Mm.
Mm.
Mm. Mm. Ayun na.
Tingnan po natin yung loob ng bahay nyo, Nay, para ano, baka may makapag-abot tulong pa uli sa inyo.
Ay, tingnan. Ah. Ayun po. Aray, ito, mabe. Yan, ang labahin ko yung isang katerba na. Ayun na, tingnan nyo, ayun o.
Oo. Ayan po ang bahay nila, Nanay Odeth, oh.
Ayan.
Pagpasok nyo po, kwarto na ho, salas na, ito na po, higaan nila.
Yan.
Yan po yung mga damit nila.
Oo. Yan ang aming higaan. Ito ah.
Ang sipag ni Nanay Delia, eh, oh.
Ayun, tagakahis ko yan. Kami dalawa.
Oh.
Ikaw, te, uwi ka na dito. Tingnan mo. Ah, nice na.
Nay, uuna na po kami.
Mm. Opo.
Tapos po, pag ano, babalik po kami. Pag may nakapanood po nito na gustong tumulong, eh, po, babalik po kami sa inyo, ha po.
Mm. Opo.
At <laughs> thank you po talaga dun sa nag-sponsor po para po sa pamilya po ni Nanay Odeth saka nila Nanay Delia.
Oo.
At malaking tulong po itong nabigay nyo sa amin dun sa Vlog na to, lalo-lalo na kay Nanay Odeth at sa pamilya niya.
Nagula siguro.
Si Nanay, yun po ang trabaho nila, oh.
Ay, nangangayas. Ngayas.
Araw-araw nangangayas kami.
Pag walang benta, walang...
Ano, kita. Ako na nagawa ng paraan. Sabi ko, teka, pumunta ako doon. Oo, dat ako ipagwalis mo. Para ikaw ibibigyan na lang ako ng bigas.
Tama.
Binibigyan lang ako ng bigas noon. Di ba ho kami na, kaya lang ho kami nagkuhan. Niyayaya ako sa iglesia.
Opo.
Ayun naman, binibigyan.
So, Nay, una na po kami, Nay.
Opo, salamat po.
Salamat po.
Maraming maraming salamat
<laughs>
sa inyong pagtulong.
Salamat po dun sa nag-sponsor. Thank you, thank you. At bahala na po ang Diyos na nasa taas ang magbigay sa iyo ng sukli ba dun sa mga tinulong mo, lalo-lalo na sa pamilyang ito.
Aalis na ako! Aalis na!
Ay, be-bless ka, halika, halika.
Tatabi.
Kenneth, halika, be-bless ka?
Ah, lahat, bless ka, dali!
Magbe-bless daw po si Kenneth.
Ah, bless ka, dali, bless.
Ang galing na bata, ang bait ah. Nay, sige po.
Apo, eh, madami na nga pong bagay yan eh.
Nay, sige po, Nay.
Sunod, Nay, baka may part 2 pa, Nay.
Apo.
At least makakaraos yan sa araw-araw na yun.
Ate Delia, sige po.
Apo.
<laughs> Apir po tayo.
Si J. Anasis po ang nagpasa po sa amin.
Ayan. So ayun po, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-follow po sa aking Facebook page. Mag-comment po kayo kung ano po yung parte na gustuhan nyo at maraming maraming salamat po sa lahat na nanood.
Deborah!
See you next video po tayo para kala Nanay Odeth at sa pamilya niya.